Natamo na ang kasunduang minimithi ng marami na gawing opisyal ang pagpapakawala sa mga hostages ng Hamas. Pero may kapalit na tigil putukan o ceasefire ng ilang araw. Kondisyon na hindi nais ng marami. Dahil dito nilisan na ng Hamas ang ilang bahagi ng kuweba malapit sa bakuran ng al shifa complex at ang natagpuan ng mga Israeli ay magbabago sa iyong pananaw. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na napasok na ng I D F ang sanga-sangang kuweba at nasaksihan nila kung gaano kahanda ang Hamas sa digmaan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nagkasundo na kahapon ng Miyerkules ikadalawamput dalawa ng Nobyembre ang magkabilang panig hinggil sa mga dinakip ng Hamas. Pero may ilang kondisyon ang inilatag sa hostage release. Kasama dito ang pagpapakawala sa limampung mga Israeli sa simula. Pero kailangan magpalaya ang Israel ng isanaraan at limampung mga Palestinians. At higit sa lahat, magkakaroon ng apat na araw na tigil putukan, pero hindi pa kumpirmado. Magandang balita para sa marami, subalit problematic ayon sa ilan, dahil sa tila ba ang Hamas ang mapapaboran sa palitan. Bagamat pumayag ang I D F sa ilang kondisyon, ang tumpak na oras kung kailan pakakawalan ang unang limampu at saan dadalhin ang mga ito upang masiguro ang kaligtasan ay hindi pa tiyak. Hindi pa rin opisyal kung anong oras magsisimula ang ceasefire dahil hanggang ngayon ay nagbabarilan pa rin ng dalawa. Ang binalita sa A P News ay nag-uusap pa rin ang mga opisyal ng Israel hanggang ngayon hinggil dito. Pero sinabi na walang pakakawalan bago dumating ang Biyernes, ikadalawamput apat ng Nobyembre. Marami ang naniniwala na ito ay dahil kailangan piliin ng Israel kung sino sa mga bilanggo ang pakakawalan. At kailangan ding siguraduhin na hindi mga opisyal ng Hamas ang palalayain. Pero sinabi sa ulat na nangako ang pinuno ng Israel na hindi matatapos ang giyera hanggat hindi na ibabalik ang lahat ng mga hostage at hanggat hindi napupuksa ang grupo ng Hamas. Marami din mula sa kanluran ang hindi sang-ayon sa kasunduan dahil sa walang tiwala sa salita ng grupo. Sa madaling sabi, lugi ang Israel sa kasunduan at lamang ang kabila.
Sa gitna ng mainit na aregluhan, ang mga pamilya ng hostages ay hindi pa rin makatulog ng maayos sa kaiisip kung ang kanilang mga mahal ay buhay pa. Ganon din naman sa mga sibilyan ng Palestina na nadamay lang sa gulo. Kung maibabalik pa kaya ang kanilang nawasak na buhay. Kanino ka man panig, sa mga Israeli o sa Hamas, at sino man ang iyong sinisisi sa labanan, ang sibilyan ay kabilang sa tinatawag nilang collateral damage at hindi na ito mababago.
As Hamas abducts and murders innocent civilians.
We're seeing new scenes of carnage and children.
Sa kabilang banda, napasok na ng Israel Defense Force ang nakagugulat na katayuan ng tunnel system na pinaniniwalaang malapit lang sa Al-Shifa. Pero hindi pa nga lang kumpirmado kung anong bahagi ito ng bakuran. Sa inilabas na video, mapapansin na puno ng mga kable ang haligi. Ang pinakabubungan ay naka-curve upang dagdag tibay. Mayroong ilang pinto sa gilid ng tunnel, mga kubeta, mga tulugan na nakatiles, may air conditioning at kumpletos recados. Habang nagpapatuloy ang I D F sa loob, mayroon silang natagpuang mga silid na dekuryente at sinasabing nakakonekta sa ospital sa itaas. Ilang pintuan ang binuksan. Sa loob ay kubeta na deflash at nakatiles. Tapos, mayroon ding maliit na lababo at gripo ng tubig sa kahabaan ng tunnel. Isa pa sa mas malaking silid na natuklasan ay tila may dalawang maliit na frame ng kama at ito yung may split system air conditioning. Tapos, karugtong ng kuweba ay isang makapal na bakal na pinto na tinatawag na blast door. Ito ay pamprotekta sa kung may pagsabog sa kabilang dulo ng kuweba. Patunay lamang na ilang taong naghanda ang Hamas para sa labanan. Paghahanda na siguradong hindi nila sasayangin. Kaya kung isa ka sa mga naniniwala na malapit nang matapos ang labanan o madaling matalo ang Hamas, sa natagpuan sa kuweba, marahil magbabago ang iyong akala. Ipinaliwanag din na mukhang nilipat na ng Hamas ang lahat ng kanilang kagamitan nang malamang napaligiran ng I D F ang Al-Shifa Complex. Ang natagpuan ay magandang balita para sa mga Israeli dahil ang mga tunnels ay magkakarugtong. Ibig sabihin, may posibilidad na masimulan na nilang baybayin ang daang-daang kilometrong haba nito. Siyempre, aabutin ng ilang buwan bago lubusang matunton ang bawat sulok. Ano ang kabuluhan nito para sa kasunduan ng hostage exchange? Maraming pros and cons ang mapagtatanto. Isa dito ay ang tunnel system ang patunay na nasa ilalim lang nakatago ang mga dinakip. Bagamat madaling makakilos at makalipat ang Hamas sa ilalim, ang kanilang galawan ay limitado pa rin. Bukod dyan, nasa likuran na nila ang I D F at maaaring putulin ng kuryente para lubusang malimitahan ang hakbang ng grupo. Ganun pa man, malalagay sa peligro ang mga naiiwang hostages kung maging tunnel warfare ang giyera.
Ano't ano pa man ang katotohanan, ang hide and seek na labanan ng dalawa ay magdudulot pa ng napakaraming collateral damage. Mga sibilyang karamihan ay wala namang napapala sa giyera ng dalawa. Abangan ang mga susunod na pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.